Shoutout mga idol sa ating mga member na walang sawang uh, sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Idol Lito Bueno, kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Four Friends, Lynn Kaligdong Vlog, salamat sa inyong mga idol, Tita Jean Kiferes, Melinda Alvis, Tadasi Baroa, kay Lilibit Tumagi, Romualdo Amper, Marcel Nakil, Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa iyong mga idol at sa pagtitiwala sa ating mga channel. Uh, maraming salamat din sa mga baker, sa lahat ng mga O F W sa mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at sa mga laging nagko-comment sa ating mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Pakishare na lang mga idol sa ating mga video at paki-likes. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa pagsapit ng gabi at nang mapag-alaman na nila ni Nanay Candida at Tata Inggo ang tunay na pagkatao nitong si Jumong, agad na pinulong nila ang mga kasamahan, lalo na si Maki. Sa isip ng matandang babaylan, mukhang hindi lamang basta-basta na paghasik ng kasamaan ang pakay ng mga ito. Maaring sila ang tunay na pakay ng mga apo nitong si Tandang Tasyo. Wika ni Nanay Candida sa kanyang mga kasama. Sa tingin ko, kasabwat nila ni Tasyo at Alfon ang mga aswang na gabunan. At mukhang hindi lamang nagkataon na nabihag ninyo ang mga bata. Mukhang tayo talaga ang kanilang pakay. Kailangan natin na humanda. Kailangan natin na maabisuhan si Luis para wala nang madadamay pang mga tao. Sa tingin ko din, bukod sa mga aswang na gabunan, mukhang mayroon pang paparating na mas malakas na puwersa. Ingo, kayo na muna ang bahala sa mga bihag. Bantayan ninyo itong mabuti. Sigurado akong gagawa ng paraan ang ating mga kalaban para mabawi ang mga iyan. Bababa ako ng patag ngayon din. Hindi maaaring ipagbukas pa. Baka mahuli na tayo.
Matapos ang kanilang pagpupulong, mabilis nang kumilos itong si Nanay Candida. Agad na itong bumaba ng patag, samantalang sina Tata Inggo agad na humanda ang mga ito. Salitan ang kanilang gagawin na pagbabantay sa mga bihag. Ang mga nagbabantay kay Jumong at sa tatlong mga aswang, sina Baltok pa rin at ang anak nitong si Maki na si Amadeo. Nandoon ang dalawa sa likod ng kubo nakapwesto. Sina Maki naman, nagpasya ang mga ito na doon na din sa labas ng bahay matutulog. Mayroon kasing lantay ang nasa harapan ng bahay at doon na nakapwesto ang mga ito. Samantalang sa loob naman ng bahay natutulog ang mga batang paslit. Sa gabing iyon, agad na kumilos na ang mga aswang para alamin ang kinaroroonan ni Jumong. Dalawang grupo ang mga ito na mabilis nang umalagwa doon sa sentro ng lugar ng Canlasog. Napag-alaman nila na ang bahay ni Nanay Candida, kaya sa mga pagkakataon na iyon, umaaligid na ang walong mga gabunan kasama ang batang si Duroy doon sa bahay ng babaylan. Sa mga pagkakataon na iyon, nagpapahinga ng mga ito. Nag-uusap na sina Luis at Nanay Candida kanina pagkadating ng matanda. Napag-usapan na nila ang mga bagay na ito at nakaisip na ng paraan itong si Luis. Ang dalawang albularyo naman doon na nagpasyang tumira sa lugar ng Canlasog, kailangan na maabisuhan din iyon ni Luis para makatulong sa kanila. Kailangan din na muling hilingin itong si Nanay Candida ang tulong ng kanyang mga Kakampink mga aswang, ang angkan ng mga kurkor na naninirahan doon sa kuweba ng dati niyang tinitirhan. Ilang minutong umaaligid ang grupo nila ni Duroy doon sa paligid ng bahay nila ni Nanay Candida. Ngunit hindi nila maramdaman ang presensya ng kanyang kapatid na si Jumong at ang presensya ng mga gabunan na aswang. Makailang bisis nang gumawa ng mga usal itong si Duroy, kaya nagtataka ang mga ito. Sa isip nitong si Duroy, maaring wala sa bahay ng babaylan ang kanyang kapatid. Sa mga sandaling iyon, nararamdaman na din ni Nanay Candida ang presensya ng mga aswang at ng bata. Kaya lumabas na ng kwarto ang matanda. Ginising nito ang natutulog na si Pablo doon sa may sala. Inaabisuhan ito ng matanda tungkol sa pag-aligid ng mga aswang sa kanyang bahay. Maingat at mariin na minanmanan nila ni Nanay Candida ang mga aswang sa paligid. Ngunit makalipas lamang din ang ilang mga sandali, nawala ang mga ito.
Umalis na sina Duroy at plano ng mga ito na bumalik bukas ng umaga para mag-iimbestiga kung saan pa ang maaaring pagdadalhan ng kanyang kapatid. At kung wala silang makikita bukas ng mga palatandaan kung nasaan ang kanyang kapatid, gagawa na ang mga ito ng karahasan. Nang tumahimik ng buong paligid, nagpasya na din sina Pablo at Nanay Candida na matulog muli. Kinabukasan, bago naman makaalis sina Duroy, dumating na ang pangkat ng magkapatid na Tandang Tasyo at Tandang Alfon, kasama na ang mga kakampi at mga tauhan nito. Kasama na din sa mga ito ang grupong pinamumunuan nitong si Salmon. Kaya bago tumuloy sina Duroy, nagpupulong muna ang mga ito. Nagdagdag din ng mga kubo ang mga ito at pinaigting ang kanilang mga depensa sa kanilang bagong kuta. Doon sa mga matataas na puno ng kahoy, naglagay ang mga ito ng mga kubo at doon nagbabantay ang ilan sa mga gabunan na aswang. Kakaiba ngayon ang saya nitong si Tandang Tasyo. Ngayon, sa tingin niya, magiging katapusan na ng kanilang hidwaan sa pamilya nitong si Tata Ingo at Nanay Candida. Isa sa kanila ang tuluyan ng mabura ang angkan sa mundong ito. Mas lumakas at dumarami ngayon ang grupo ni Tandang Tasyo, kaya nakakasiguro ito na magdudulot ng malaking pinsala ang kanilang grupo sa bayan ng Canlasog. Matapos ang kanilang pagpupulong, agad nang nakabuo na ang mga ito ng plano. Galit na galit itong si Tandang Tasyo nang mapag-alaman na nadukot at nabihag ang kanilang apo ni Tandang Alfon na si Jumong. Kaya kailangan nilang makagawa agad ng mga pagkilos. Agad na umalis sina Tandang Tasyo kasama itong si Tandang Alfon, itong si Duroy at ang dalawang membro ng mga matatandang gabunan. Mahalaga ang kanilang misyon ngayon para magawa nila ng paraan at mabawi ang apo na si Jumong sa kamay nila ni Nanay Candida. Lumipas naman ang mga oras, kasalukuyan nang nagpunta itong si Nanay Candida doon sa bukirin na dati niyang tinitirhan. Nakipag-usap ito doon sa mga aswang na korkor para tumulong sa kanila. Dahil nga malaki ang utang na loob ng mga ito sa kanya, walang pagdadalawang isip na pumayag ang mga ito sa kahilingan ni Nanay Candida. Doon naman sa bayan, habang abala sa trabaho itong si Luis, may bisita sila na mahalaga ang pakay sa kanya.
Doon sa barangay hall na iyon, nandoon ang tatlong mga matatanda na bumisita kay Luis. Ayon sa mga ito, galing pa mga ito sa kabilang bahagi ng lugar ng isla. Napag-alaman kasi ng mga ito na may mga karunungan din itong si Luis pagdating sa mga aral sa kanan. Kaya minabuti ng mga ito na humingi ng tulong sa kapitan. Bukod sa tatlong iyon, mayroon pang dalawang kasamahan ang mga ito na nakaantabay lamang doon sa labas ng barangay hall. Ilang sandali lamang, kinausap na ang mga ito ng mga matatanda. Ayon pa sa mga ito na nandoon ang kasamahan nilang may sakit sa labas ng barangay hall. At para makita iyon ni Luis, sumama na ang kapitan doon sa mga matatanda. Ngunit nang makalabas na ang mga ito, biglang nakakaramdam ng kakaiba itong si Luis. Kahina-hinala kasi ang mga ikinikilos ng mga ito. Kanina, habang nasa loob pa ang mga ito, wala siyang nararamdaman na kakaiba ng mga presensya sa kanyang mga bisita. Ang inaakala nitong si Luis na mga normal lamang na mga tao ang mga ito. Ngunit nang makalabas na sila ng barangay hall, dito na nararamdaman ni Luis ang kakaibang presensya ng tatlo. Agad na tumigil sa paglalakad itong si Luis at wika nito doon sa mga matatanda. Ano ang kailangan ninyo sa akin? Hindi ninyo ako maluloko. Alam kong iba ang pakay ninyo sa akin. Magsabi kayo ng totoo. Biglang ngumiti itong si Tandang Tasyo at sagot nito kay Luis. <laughs> Tama ka, kaibigan. Iba nga ang pakay namin sa iyo. Nang umindak sa lupa itong si Tandang Tasyo, biglang nakakaramdam ng sobrang pagkahilo itong si Luis. Agad nalabatid niya na mga usal na pamako at pampahina ang mga ito. Ngunit hindi basta-basta na mga usal lamang, alam nitong si Luis na malalakas ang mga ito, na pati siya na mayroong daladalang mga karga sa katawan, tinatablan pa rin ng sobra. Kinapaagan nitong si Luis ang kanyang laging dalang balisong. Maagap din na gumawa ng mga malalakas na mga pangbasag na orasyon ang kapitan. Ngunit huli na, mas malakas ang kakayahan nila ni Tandang Tasyo at Tandang Alfon. Nagawa ng mga ito na maigapos itong si Luis ng kanilang mga dasal at orasyon. At sa mga pangyayaring iyon, walang kaalam-alam ang mga nanonood ng mga tao sa mga nagaganap sa paligid dahil nagpakalat na ng mga malalakas na sa bulag ang mga ito. May kinapalamang din itong si Tandang Tasyo sa liig nitong si Luis at pinisil na nagiging dahilan para mawalan ito ng ulirat. Ngunit sa mga taong nakakita doon sa kaganapan, iba ang kanilang mga nakikita dahil nakita nilang mahinahon na sumama itong si Luis doon sa mga matatanda. Nang makalayo na mga ito, agad na mabilis nang umibis na mga ito papalayo, dala-dala ang walang malay na katawan nitong si Luis. Dumiretso na ang grupo ni Tandang Tasyo doon sa kanilang kuta. Ginawa nila ang pagbihag kay Luis para gawin nila iyon na pamalit kay Jumong. Sa mga oras na iyon, walang kaalam-alam ang grupo nila ni Nanay Candida tungkol sa nangyayari kay Luis. Lumipas pa ang ilang mga oras bago nagbalita ang mga tauhan nitong si Luis doon sa barangay tungkol sa pagkawala sa kanilang kapitan at hindi na ito bumalik doon sa barangay hall. Umabot na kasi ng alas singko ng hapon, hindi pa nagbabalik itong si Luis doon sa barangay hall. Nang mapag-alaman naman iyon nitong si Nanay Candida, agaran na nagpunta ang mga ito doon sa sentro ng lugar, kasama ng matandang babaylan ang disipulo na si Pablo. Makalipas naman ang ilang mga minuto nang marating na nila ang barangay hall, agad na bumungad sa babaylan ang mga naiwan na bakas ng grupo nila ni Tandang Tasyo. Nandoon pa ang mga puwersa na galing sa kadiliman sa paligid ng barangay hall. Kaya masama agad ang hinala nitong si Nanay Candida. Ngunit sa isip naman ng matanda, hindi ganon kahina itong si Luis para mahuli ng ganon kadali, maliban lamang kung mas malalakas sa kanya ang mga ito. Agad na nag-usal ng mga orasyon ang matandang babaylan at pagkatapos nagtanong-tanong tungkol sa mga naging bisita nila ni Luis. Nang sabihin ng mga taong iyon na mga matatanda ang bisita ng mga ito at kusang sumama itong si Luis, agad na wika nitong si Nanay Candida kay Pablo. Masama ang hinala ko, Pablo. Mukhang hindi pangkaraniwan ang nagiging bisita ng aking anak at mukhang kakaiba ang kanilang lakas. Maaaring nabihag na ng mga ito si Luis. Sagot naman nitong si Pablo. Sino naman ang mga gumagawa sa mga bagay na iyan, Nanay Candida? Wala na akong ibang maisip pa, Pablo. Nandirito na sa isla ang aming mortal na mga kaaway. Maaaring kumilos na ang mga ito, lalong-lalo na bihag natin ang batang apo ni Tasyo at Alfon. Gagawa ako ng paraan para subukang masundan ang kinaroroonan ni Luis. Nakakasiguro akong walang gagawin ang mga ito na masama sa aking anak hanggat hawak natin ang bata.
Hindi na bumalik sila Nanay Candida doon sa kanyang bahay. Agad na dumiretso na ang matanda doon sa kanyang bukirin. Binilinan na lamang nito ang dalawang matatandang albularyo na nandoon sa bayan ng Canlasog na bantayan na ng mga ito ang buong bayan para wala nang iba pang mabibiktima. Pagdating noon ng babaylan, agad na ibinalita nito ang pagkawala ni Luis, kaya nag-alala ang mga ito ng sobra, lalong-lalo na itong si Tata Ingo. Wikang tanong nitong si Maki, "Ano ngayon ang ating gagawin, Nanay Candida? Sundan na ba natin ang kanilang bakas?" Sagot naman nitong si Nanay Candida. Kanina, iyan din ang aking binabalak, Maki, ngunit nagbago na ngayon. Hindi na kailangan dahil nakita na namin ang kanilang bagong kuta doon sa kakahuyan ng lugar na ito. At batid kong kusang magpapakita ang mga ito sa atin kung sakali. Dahil mukhang gagamitin nila si Luis para mailigtas ang batang bihag natin ngayon. Ang gagawin na lamang natin, alisin ang mga sabulag at mga bakod sa ating kinaroroonan para maramdaman nila ang ating mga presensya at matuntun ang ating kinaroroonan ngayon. Batid kong sila na ang lalapit sa atin para makipagkasundo. Agad naman na naintindihan ng mga ito ang ibig sabihin nitong si Nanay Candida. Agad na ginawa nila ang mga bagay na iyon. Inalis na nila ang mga usal na depensa sa kanilang kinaroroonan, ngunit nakahanda na mga ito sa maaring magaganap. Sa pagkawala ng mga poder at mga usal na depensa ng grupo nila ni Nanay Candida doon sa kanilang kinaroroonan, naging dahilan din iyon para matuntun ng kanilang mga kalaban ang kanilang kinaroroonan. Malapit lamang kasi ang bukirin ni Nanay Candida doon sa kuta ng mga gabunan. Kaya napamura itong si Tandang Tasyo at agad na nagtawag ng pagpupulong. Unang gagawin nila, makipagpalitan ng bihag sa grupo nila ni Nanay Candida. Gagawin nilang pamalit itong si Luis. Ngunit may plano pa ang mga ito. Kapag naipalit na nila itong si Luis, agad silang gagawa ng mga pag-atake. Sa tingin kasi nila ni Tandang Tasyo, iyon na ang magandang pagkakataon para umatake sa pamilya ni Nanay Candida at Tata Ingo. Agad na umalis sina Tandang Tasyo, Tandang Alfon, kasama sina Duroy at itong si Tandang Toril. Pupuntahan na nilang apat ang lugar nila ni Nanay Candida para makipagkasundo. Samantalang itong si Kiram, inutusan ito ni Nanay Candida na bumaba ng patag para abisuhan sina Lolo Kokoy na makipagtulungan doon sa mga albularyo para bantayan ang buong bayan ng Canlasog. Sisiguraduhin ng mga ito na hindi makakapasok ang sinumang mga kampo ng kadiliman sa bayan ng Canlasog.
Sa kabilang banda naman, napag-alaman na din nila ni Rosa ang nangyayari doon sa kanilang bayan, lalo na ang pagkawala ng kanyang asawa na si Luis. Kaya agad na inutusan nito ang mga bata na magsiyasat doon sa bayan ng Canlasog. Tamang-tama kasi na araw ng Biyernes sa mga pagkakataon na iyon at walang pasok ang mga bata kinabukasan. Kasama nitong si Butchok ang kanyang mga matatalik na mga kaibigan na sina Nonoy, Toto, Kimba, Arid at itong si Gado. Nagpaiwan naman itong si Rosa doon sa lugar ng bintangan. Dahil nga bukod sa binabantayan nito ang mga batang nag-aaral, nagbabantay din ito sa kanyang mga maliliit na mga kambal na sina Abo at Akiko. Nag-alala din sina Butchok sa kalagayan ng kanilang ama. Bigla-bigla kasi ang mga pangyayaring iyon at hindi nila inasahan na mayroong ganong pangyayari doon sa kanilang bayan. Samantalang sa gabing iyon, nakapwisto na sina Nanay Candida sa labas ng kanilang bahay doon sa bukirin. Pati sina Bituin, nandoon ang tatlong mga batang paslit sa may balkonahe at mariin ang nagmanman sa buong paligid. Nandoon naman sa upuan na kawayan sina Nanay Candida kasama sina Tata Ingo at Maki. Nandoon din itong si Jumong na nakagapos pa rin. Inihanda na nila ito para sa gagawing pakikipagsundo ng kanilang mga mortal na mga kaaway. Samantalang sina Baltok naman kasama ang mga anak nitong si Maki ang nakapwesto sa likuran ng kanilang bahay kung saan nandoon ang kanilang kubo at nandoon ang tatlong mga matatandang gabunan. Tahimik lamang ang mga ito at pinakiramdaman lamang ang galaw ng buong paligid hanggang sa biglang nag-iba na ang ihip ng hangin. Nakakaramdam na din ng kakaibang mga presensya sina Nanay Candida. Kaya wika nito kay Tata Ingo. Ingo, mukhang nandirito sila. Tama nga ang aking hinala, ang ating pasya. Hindi ako nagkakamali. Dumating nga sila. Hanggang sa may nakikita silang apat na mga anino ang naglalakad galing doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Papunta sa kanilang kinaroroonan ang mga ito. Kaya agad nang tumayo itong si Nanay Candida at muling wika nito sa kanyang mga kasama. Humanda na kayo, Ingo, Maki. Malakas ang presensyang nararamdaman ko at natitiyak kong sina Tasyo at Alfon ang dalawa sa apat na nilalang na iyan.
Agad na tumayo na din itong si Tata Inggo at nakahanda na ang tungkod nitong kawayan at ang kanyang mga usala. Nakahawak na din itong si Maki doon sa batang si Jumong at nakahanda na ang armas nitong kampilan. Doon naman sa likuran, naghahanda na din sina Baltok nang maramdaman ang presensya ng mga kalaban na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Pati pa nga sina Bituin, BONO at Utoy, nakahanda na mga ito. Lalong-lalo na itong si BONO na nasasabik ng lumaban. Ilang sandali lamang ang mga lumipas habang papalapit ang apat na mga nilalang. Dahil sa sinag ng buwan, nakikilala na nga nila ang dalawa sa mga ito. Muling nanumbalik na naman ang kakaibang galit ng magkabilang panig nang masilayan nila ang hitsura ng bawat isa. Ngunit batid naman ng mga ito na hindi pa ngayon ang oras na magtutuos ang mga ito dahil nga sa kanilang mga bihag bawat grupo.